Si Moises ay madalas na naaalala bilang taong humamon sa kapangyarihan ng Ehipto, ang naghati sa Dagat na Pula upang makatawid ang libo-libo, at ang tumanggap mismo ng mga kautusan ng Diyos na inukit sa mga tapyas ng bato. Siya ay itinuturing na isang alamat, isang huwaran ng pananampalataya at pamumuno na patuloy na naririnig ang pangalan hanggang ngayon. Ngunit may bahagi ng kanyang kwento na bihirang pag-usapan, ang tungkol sa kanyang mga anak. Kaunti lamang ang nakakaalam na si Moises ay may dalawang anak na lalaki, sina Gershom at Eliezer. Ang mas nakapagtataka pa, habang ang mga inapo ni Aaron ay naging mga pangunahing pinuno sa relihiyosong buhay ng Israel, ang mga anak ni Moises ay tila nawala sa kasaysayan ng Bibliya. Bakit kaya? Pinili ba nilang tahakin ang ibang daan? Iniwan ba sila ng Diyos? O may mas malalim na dahilan sa likod ng kanilang pagkawala? Iyan ang hiwagang ating susuriin. Sa pamamagitan ng mga talatang madalas hindi nabibigyang pansin, matutuklasan natin ang nakakagulat na katotohanan tungkol sa naging kapalaran ng mga anak ni Moises. At kung minsan ay naramdaman mong hindi ka napapansin, nakakalimutan o itinatabi, maaaring magbigay sa iyo ang kwentong ito ng bagong pananaw kung paano kumikilos ang Diyos sa buhay ng tao. Nagsisimula ang kwento ng dalawang anak sa isang tahimik at madalas kaligtaang kabanata ng buhay ni Moises, isang panahon ng pagkatapon at katahimikan sa malayong lupain. Matapos talikuran ang yaman ng Ehipto at ang kasikatan ng dating mundo niya, nakatagpo si Moises ng kanlungan sa Midian. Kinailangan niyang tumakas matapos niyang ipagtanggol ang isang kapwa Hebreo sa pamamagitan ng pagpatay sa isang Ehipsyo, dahilan upang siya'y maging takas, iniwan ang tahanan, ang kanyang mga tao, at ang pagkakakilanlang matagal niyang nakasanayan. Sa malungkot na lugar na iyon, sa gitna ng tuyong lupain at mga kawan ng tupa, unti-unting hinubog ng Diyos ang puso ng lalaking magiging pinuno ng isang bansa. Habang naninirahan sa Midian, nakilala ni Moises si Zipporah, ang anak ni Jethro, isang iginagalang na pari na kilala sa kanyang karunungan at impluwensya sa pananampalataya. Ang kanilang pag-aasawa ay higit pa sa pagsasama. Ito'y nagdala kay Moises sa isang mapayapang buhay na malayo sa karangyaan ng Ehipto. Sa kanilang pagsasama, ipinanganak ang dalawang anak na lalaki na kapwa may pangalang sumasalamin sa paglalakbay ng kanilang ama. Ang una ay si Gershom. Ang pangalan niya ay mula sa salitang Hebreo na Ger, na ibig sabihin ay dayuhan o ibang tao.
Ipinaliwanag ni Moises ang pangalan sa pagsasabing, "Ako ay naging dayuhan sa lupang hindi ko kilala." Hindi lamang ito simpleng pangalan, ito ay refleksyon ng kanyang karanasan. Ang pangalan ni Gershom ay kumakatawan sa kirot ng pagkahiwalay, sa lungkot ng pagkatapon, at sa pakiramdam ng hindi pagkakabilang saan man. Tuwing binabanggit ni Moises ang pangalan ng anak niya, naaalala niya ang sariling kwento, ang pag-iwan sa nakaraan. Ngunit hindi hinahayaan ng Diyos na ang kalungkutan lamang ang maging pamana. Ang ikalawang anak ni Moises ay pinangalanang Eliezer na ang ibig sabihin ay ang Diyos ang aking tulong. Ipinaliwanag ni Moises ito sa pagsasabing, "Ang Diyos ng aking mga ninuno ang tumulong sa akin at iniligtas ako mula sa mga banta ni Paraon." Hindi tulad ng pangalan ni Gershom na sumasalamin sa pagkawala, ang pangalan ni Eliezer ay nagsasalita ng proteksyon at tiwala kung paanong iniligtas siya ng Diyos sa oras ng panganib. Dalawang anak, dalawang pangalan, dalawang yugto ng paglalakbay ng isang tao. Si Gershom ay kumakatawan sa kirot ng pagkakataboy, si Eliezer naman ay sagisag ng pag-asa ng pagliligtas. Magkasama, inilalarawan nila ang isang tahimik na pamilya na nabubuhay malayo sa liwanag ng kasaysayan habang isinasabuhay ang kanilang sariling kwento sa likod ng mga pangyayari. Si Moises ay hindi lamang isang propeta, tagapagbigay ng batas at pinuno, siya rin ay isang asawa at ama. Ang kanyang mga anak na ipinanganak sa malayong lugar ay mga tahimik na saksi sa tawag ng Diyos na magbabago sa kapalaran ng isang bayan. Una silang nabanggit sa Biblia sa Exodo 2:22, kung saan ipinanganak ni Zipporah si Gershom. Isang maikling detalye lamang ito, halos di pansin sa gitna ng mas malalaking pangyayari. Maraming taon ang lumipas bago muling nabanggit ang mga bata sa Exodo 18, nang dalhin ni Jethro si Zipporah at ang mga anak upang muling makasama si Moises sa ilang matapos makatakas ang Israel mula sa Ehipto. Sa pagitan ng dalawang tagpong iyon, walang nabanggit tungkol sa kanila. Sa buong paglalakbay ng Exodus, mula sa mga salot hanggang sa paghahati ng dagat, mula sa mana na bumagsak sa langit hanggang sa kulog ng Diyos sa Sinai, hindi nabanggit sina Gershom at Eliezer, para bang sila ay naglaho sa likod ng mga himala.
Isa sa iilang pagkakataon na lumitaw muli ang pamilya ay sa Exodo 4:20 nang sumunod si Moises sa utos ng Diyos at nagsimulang maglakbay pabalik sa Ehipto kasama si Zipporah at ang mga bata. Ngunit biglang may nangyari, tinangka ng Diyos na patayin si Moises dahil hindi pa natutuli ang kanyang anak. Agad kumilos si Zipporah. Sa isang sandaling puno ng tensyon, siya mismo ang nagsagawa ng ritual, sinasabayan ng mga salitang puno ng pagkabalisa at pananampalataya, mga salitang may kinalaman sa dugo at tipan. Iyon lang halos ang pagkakataong direktang nasangkot ang isang anak. Pagkatapos noon, muling nanahimik ang kwento, habang ang iba ay nagiging sentro ng paglalakbay ng Exodus, ang mga anak ni Moises ay nanatiling nasa anino. Hindi sila makikitang kasama ng ama, namumuno o nangangaral. Wala ring binanggit na reaksyon nila sa mga himalang nagaganap. Kaya't napapaisip tayo, bakit hindi sila itinampok gaya ng kanilang ama? Kung si Moises ay tinawag upang manguna at magsalita para sa Diyos, bakit hindi sina Gershom o Eliezer? Walang tahasang sagot, ngunit may mga pahiwatig sa kasulatan na nagbibigay linaw. Isa sa mga ito ay ang espesyal na pansin ng Diyos kay Aaron at sa kanyang lahi. Sa Exodo 28, malinaw na iniutos ng Diyos na si Aaron, ang kapatid ni Moises, at ang kanyang mga anak ay itatalaga bilang mga pari upang maglingkod sa kanya. Pinangalanan ng apat, sina Nadab, Abihu, Eleazar at Itamar. Hindi sila pinili dahil sa katayuan o tradisyon, kundi dahil sa desisyon ng Diyos mismo. Mula sa kanilang lahi, nagmula ang buong saserdote ng Israel na ipapasa sa bawat henerasyon. Ipinakita nito na iba ang landas na inilaan ng Diyos para sa mga anak ni Moises. Bagaman iginagalang din ang pamilya ni Moises, hindi sila binigyan ng ganitong tungkulin. Maaaring sinadya ng Diyos ito upang maiwasan ang kalituhan. Dahil sa ginawa ni Moises, ang paglabas ng Israel mula sa Ehipto, ang pagtanggap ng batas ng Diyos at ang mga himalang ipinamalas, madaling isipin na ang kanyang mga anak ay dapat magmana ng parehong autoridad. Ngunit sa kanyang karunungan, ipinakita ng Diyos na ang pamumuno ay hindi minamana.
Pinili niya si Aaron upang ipakita na ang kapangyarihang espiritual ay ibinibigay ayon sa kanyang plano, hindi ayon sa dugo. Isa pang dahilan ay nakaugnay sa natatanging tungkulin ni Moises. Siya lamang ang tinawag upang iligtas ang Israel mula sa pagkaalipin, akayin sila sa ilang at tumanggap ng mga batas na huhubog sa kanilang kinabukasan. Ang kanyang ugnayan sa Diyos ay personal at walang kapantay. Sa Deuteronomio 34:10, sinabing walang ibang propeta sa Israel na nakausap ng Diyos ng harap-harapan tulad ni Moises. Ang kanyang misyon ay kakaiba, hindi ito maaaring ipamana. Mula rito, natutunan natin ang isang mahalagang katotohanan. Ang plano ng Diyos para sa isang tao ay hindi automatikong ipinapasa sa kanyang mga anak. Maaaring ibang-iba ang layunin ng Diyos sa bawat henerasyon. Ang gawain ng Espiritu ay hindi nakatali sa mga tradisyon o inaasahan ng pamilya. Tinawag si Moises upang buksan ang daan, ngunit hindi tinawag sina Gershom at Eliezer upang ipagpatuloy ang kanyang papel, hindi dahil kulang sila, kundi dahil may iba silang tungkulin. Isa pang dahilan na madalas hindi napapansin ay ang kanilang kawalan sa mga mahahalagang sandali ng Exodus. Sa Exodo 18, isinulat na dinala ni Jethro, biyenan ni Moises, si Zipporah at ang mga bata upang muling makasama si Moises sa ilang. Ipinapahiwatig nito na bumalik muna sila sa Midian. Kaya wala sila noong panahon ng mga salot, sa paghahati ng dagat o sa unang mga araw ng paglalakbay ng Israel. Hindi nila nasaksihan ang mga himala, kaya maaaring hindi sila itinuturing na karapat-dapat na mamuno o maging espiritual na gabay. Ngunit ang katahimikan ng Biblia tungkol sa kanila ay hindi nangangahulugang sila ay walang halaga. Sa katunayan, ang tahimik na papel nina Gershom at Eliezer ay nagtuturo ng isang pangmatagalang aral. Hindi lahat ng tinatawag ng Diyos ay inilalagay sa gitna ng pansin. May mga tinawag upang mamuno at may mga tinawag upang maglingkod ng tapat sa likod ng laylayan. Ang kawalan ng kanilang mga pangalan sa mga dramatikong bahagi ng kasaysayan ay hindi nangangahulugang walang saysay ang kanilang buhay. Sa katunayan, ito ay paalala na sa paningin ng Diyos, bawat gawain, bawat tao at bawat henerasyon ay may kabuluhan.
Ang pananahimik tungkol sa mga anak ni Moises ay hindi pagtanggi, kundi bahagi ng mas malawak na disenyo ng Diyos. Isang paalala na lahat ay may kanya-kanyang tungkulin sa kanyang dakilang plano. Ang ilan ay binigyan ng tinig upang magsalita, ang iba na may binigyan ng mga kamay upang maglingkod. Ngunit lahat sa kani-kanilang paraan ay nagbibigay ng karangalan sa Diyos na tumawag sa kanila. Bagaman tahimik ang Biblia sa maraming kabanata tungkol kina Gershom at Eliezer, hindi ibig sabihin nito na nagtapos na ang kanilang kwento. Pagkaraan ng daan-daang taon sa mga bahaging bihirang basahin gaya ng unang kronika, muling lumitaw ang kanilang mga pangalan. Doon makikita na hindi naglaho ang lahi ni Moises. Hindi sila naging mga hukom, propeta o pinuno, ngunit kabilang sila sa mga Levita na nagsagawa ng mga tungkulin sa tabernakulo at kalaunan sa templo. Sa Stay Kronika 23, malinaw na sinabi, ang mga anak ni Moises, lingkod ng Diyos, ay kabilang sa lipi ng mga Levita. Isa sa mga inapo ni Gershom, si Shubael, ay tinukoy bilang isa sa mga tagapamahala ng mga gawain sa templo. Si Eliezer ay nagkaroon ng anak na si Reaya at sinabing lumago ng marami ang kanyang pamilya. Ang paglago nilang ito ay hindi lamang tungkol sa bilang, ito ay may malalim na kahulugan. Ipinapakita nito na kahit hindi sila tanyag, pinagpala pa rin ng Diyos ang kanilang lahi. Bagaman hindi sila kasing kilala ng mga pari o patriarka, ang kanilang mga inapo ay naging tapat na tagapaglingkod sa mga gawaing banal. Ang mga Levita ang inatasang magpanatili ng kabanalan. Sila ang nag-aalaga ng mga handog, ng mga kasangkapan sa templo at tumutulong sa mga pari sa mga seremonya. Kung wala sila, hindi magaganap ang pagsamba. Sila ang tahimik na saligan ng relihiyosong buhay ng Israel. Muling nabanggit si Shubael sa Kronika 24 bilang isa sa mga Levita na nag-ayos ng iskedyul ng paglilingkod sa templo. Kabilang siya sa mga pinuno ng lipi na gumaganap ng mahalagang tungkulin kahit hindi kilala. Ipinapakita nito na kahit hindi binigyan ng tungkuling pari ang mga inapo ni Gershom, nanatili silang tapat sa landas ng Diyos. Sila ang mga naglingkod ng may debosyon sa banal na lugar ng Panginoon. Gayon din ang pamilya ni Reaya, anak ni Eliezer. Bagaman hindi nakatala ang kanilang mga pangalan sa mga dakilang tagpo ng Biblia, bahagi sila ng araw-araw na pagsamba ng bayan. Kahit wala silang kasikatan o mga dakilang gawa, nandoon sila, kasama sa banal na ritmo ng pagsamba, pinangangalagaan ang presensya ng Diyos sa kanyang bayan.
Binanggit ng Biblia na marami ang anak ni Reaya at ang detalyeng ito ay higit pa sa bilang, ito ay sagisag ng isang pamana ng katapatan na nagpatuloy sa maraming salinlahi. Ang ganitong uri ng tahimik na paglilingkod, matatag, tapat at hindi napapansin ay may malaking halaga sa Diyos, sapagkat ang Panginoon na nakakakita ng nakatago ay nagbibigay ng karangalan sa mga naglilingkod ng hindi nakikita. Ang kwento ni Gershom at Eliezer ay kumakatawan sa lahat ng nag-aalay ng kanilang buhay sa Diyos, hindi para sa papuri, kundi dahil sa katapatan. Sila ay mga lalaking ang pagtitiwala ay hindi nakasalalay sa pagkilala kundi sa pagsunod. Hindi sila pinuri, ngunit sila ay naalala. At higit pa roon, ginamit sila ng Diyos upang panatilihin ang apoy ng pagsamba sa kanyang bayan. Ang paglilingkod ng walang pagkilala ay hindi nangangahulugang nakalimutan. Ibig sabihin nito ay kilala ka ng Diyos na tumitingin sa puso. Ibig sabihin nito ay ginagampanan mo ang isang tungkulin na maaaring hindi mapansin ng tao, ngunit napakahalaga sa Diyos. Ang paglalakbay ng mga anak ni Moises na hindi minarkahan ng mga dramatikong tagpo, kundi ng katahimikan, ay nagpapakita ng malalim na katotohanan kung paano kumikilos ang Diyos. Paano nangyaring ang mga anak ng taong nakausap mismo ng Diyos ay hindi naging mataas na pinuno? Bakit hindi sila itinampok gaya ni Josue, Caleb o ng mga anak ni Aaron? Ang sagot ay isang espiritual na katotohanan. Ang pagtawag ng Diyos ay hindi namamana. Si Moises ay pinili ng Diyos para sa isang natatanging misyon, ang pangunahan ng Israel, akayin sila sa ilang at tanggapin ang kautusan. Ngunit ang misyong iyon ay hindi maaaring ipamana. Ang banal na pagtawag ay hindi naipapasa. Ito ay ibinibigay lamang ng Diyos ayon sa kanyang layunin. Ipinapakita nito na ang pabor ng Diyos ay hindi batay sa lahi o katayuan. Pinipili niya ang tao ayon sa kanyang kalooban. Ang bawat isa ay may sariling tawag at ang tungkulin ng magulang ay hindi automatikong nagiging kapalaran ng anak. Isa pang mahalagang katotohanan, ang pagiging malapit sa mga pinunong espiritual ay hindi kapalit ng pagiging malapit sa Diyos. Sina Gershom at Eliezer ay lumaki sa tabi ni Moises, ang taong nakausap ng Diyos ng harap-harapan. Nakita nila ang kaluwalhatian ng Diyos sa tolda, narinig nila ang mga kwento ng bundok at nasaksihan nila ang pagbabago sa mukha ng kanilang ama matapos makipagtagpo sa Diyos. Ngunit ang pagiging malapit sa kapangyarihan ay hindi katumbas ng pagkakaroon nito.
Ang mamuhay malapit sa isang taong pinili ay hindi garantiya na matatanggap mo ang parehong biyaya. Ipinapakita nito na bawat isa sa atin ay kailangang magkaroon ng sariling relasyon sa Diyos. Ang pananampalataya ay hindi naipapasa, gayon din ang kabanalan. Maaaring maglakad ang isang tao kasama ang puspos ng Espiritu, ngunit hindi pa rin magbago kung hindi niya bubuksan ang puso niya sa Diyos. Sina Gershom at Eliezer ay nabuhay malapit sa taong pinakaintimo ang ugnayan sa Diyos, ngunit hindi nila sinundan ang parehong landas. Ipinapaalala nito na walang sinuman ang maliligtas dahil sa pananampalataya ng kanyang magulang o mananatiling matatag dahil sa relasyon ng iba sa Diyos. Bawat isa sa atin ay kailangang lumakad sa sariling daan ng pagsunod at mula sa katahimikan ng kanilang kwento, lumilitaw ang huling aral, ang kagandahan ng paglilingkod ng walang paghahangad ng pansin. Bagaman hindi nakabilang ang mga anak ni Moises sa mga bayani ng pananampalataya, sila ay naglingkod ng may katapatan. Nanatiling tapat ang kanilang mga pamilya sa mga Levita sa loob ng maraming salinlahi. Hindi nila hinangad ang posisyon o papuri. Hindi nila hinanap ang karangalan. Sila ay simpleng naglingkod at sa paggawa nito, nakaayon sila sa puso ng Diyos. Sapagkat mas pinahahalagahan ng Panginoon ang katapatan kaysa kasikatan. Sa mundo ngayon, kung saan madalas ipantay ang pagiging kilala sa pagiging mahalaga, pinaaalalahanan tayo ng Diyos na ang tahimik na naglilinis ng kanyang templo ay maaaring tumanggap ng parehong karangalan tulad ng propetang nangangaral sa madla. Mas malalim ang tinitingnan ng Diyos kaysa sa panlabas na anyo. Nakikita niya ang layunin. Ginagantimpalaan niya ang puso. Ang kwento nina Gershom at Eliezer ay kwento rin ng pagtubos at pamana. Bagaman hindi sila kabilang sa mga pangunahing tagpo ng Israel, nanatiling buhay ang kanilang mga pangalan. Patuloy silang lumago. Ang kanilang lahi ay nagpatuloy. Araw-araw, sa bawat henerasyon, sila'y nanatiling tapat sa Diyos ng kanilang mga ninuno. At bagaman wala sila sa gitna ng liwanag, matatag silang tumindig upang panatilihin ang kabanalan. Ipinapakita nito ang isang makapangyarihang katotohanan. Kahit sa katahimikan, ang Diyos ay gumagawa ng bagay na tatagal magpakailanman. Hindi laging nagsisimula ang kanyang mga plano sa malalakas na anunsyo. Minsan ginagawa niya ito ng tahimik sa pamamagitan ng mga hindi pinapansing pangalan, mapagkumbabang pamilya at mga gawaing walang nakakapansin.
Ngunit sa mga tagong lugar na iyon, siya ay nagtatanim ng walang hanggang layunin. Ang mahalaga ay hindi kung sino ang pinupuri ng mga tao, kundi kung sino ang nakikita ng Diyos. Ang katotohanang hindi naging sentro ng kwento ang mga anak ni Moises ay hindi tanda ng kabiguan. Ito'y patunay ng mas malalim na katotohanan. Ang tahimik na katapatan ay humuhubog din ng kaharian. Sa paningin ng Diyos, ang tunay na kadakilaan ay kadalasang tumutubo sa katahimikan, at ang liwanag nito ay walang hanggan sa harap ng kanyang trono. Ipinapaalala ng kwento ni Gershom at Eliezer ang isang bagay na maaaring di madali tanggapin. Hindi lahat ng dakilang lingkod ng pananampalataya ay may mga anak na sumunod sa parehong landas. Hindi lahat ng kilalang pangalan sa kasulatan ay galing sa tanyag na pamilya. Madaling makalimutan, ngunit madalas pinipili ng Diyos ang mga nabubuhay sa anino, yaong hindi napapansin ng tao, ngunit kilalang kilala niya. Ang mga anak ni Moises, ng taong nakausap mismo ng Diyos, ay hindi naging pinuno sa Israel. Hindi narinig ang kanilang mga salita sa mga pagtitipon. Walang mahabang salaysay tungkol sa kanilang mga gawa. Ngunit ang katahimikan sa paligid nila ay nagsasalita ng malakas. Ipinapaalala nito na ang mga plano ng Diyos ay hindi nakabatay sa kasikatan, lahi o inaasahan ng tao. Hindi niya inuulit ang mga padron ng mundo. Pinipili, inihahanda at isinusuong niya ang kanyang mga lingkod sa sarili niyang paraan at panahon. At ang katotohanang ito ay nagbibigay ng kalayaan. Ipinapaalala nito na ang ating paglalakbay kasama ang Diyos ay hindi hinuhubog ng ating pinagmulan, kundi ng lawak ng ating pagsuko sa Kanya. Marahil pakiramdam mo ay nasa gilid ka lamang, hindi mo alam kung saan ka nababagay sa mas malaking larawan ng pananampalataya. Marahil iniisip mong dahil hindi kilala ang iyong pangalan o hindi nakikita ang iyong ginagawa, wala kang halaga sa kaharian ng Diyos. Ngunit pinatutunayan ng kwento ni Gershom at Eliezer, tahimik ngunit makapangyarihan, na ang mga pangalang nakalimutan ng tao ay patuloy na naaalala ng Diyos. Hindi mo kailangang mapansin, hindi mo kailangang purihin, hindi mo kailangang makita. Ang mahalaga sa Diyos ay ang iyong katapatan, ang pusong naglilingkod sa Kanya ng tahimik, may parehong debosyon na para bang nasa entablado. Ang tunay na pamana ay hindi nasusukat sa tagumpay na nakikita ng madla, kundi sa tapat na pananampalataya araw-araw. Sa mga sandaling lihim, malayo sa papuri, doon nagaganap ang ilan sa pinakamakapangyarihang gawa ng pagtitiwala. At nakikita ng Diyos ang bawat isa, pinararangalan niya ang bawat isa, Ito ang mensaheng kayang magbago ng lahat. Maaari kang maging bahagi ng isang bagay na walang hanggan kahit walang nakakakita hanggat ang Diyos ang sentro ng iyong buhay. Kung nakaantig sa iyo ang mga salitang ito, kung nabuksan ang iyong mga mata sa kagandahan ng paglilingkod na tahimik at tapat, huwag mong sarilinin. Pindutin ang like sa video na ito. Ipadala ito sa isang taong kailangang marinig ang paalalang ito at tulungan kaming ipalaganap ang tahimik na pag-asang nagbabago ng buhay. Mag-iwan ng komento sa ibaba at sabihin sa amin anong bahagi ng mensaheng ito ang pinakatumimo sa iyo. Nais naming lumago at matuto kasama ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, maglaan ng sandali ngayon at i-on ang notification bell upang hindi mo mapalampas ang aming mga susunod na video na puno ng karunungan mula sa salita ng Diyos at mga pagninilay tungkol sa pananampalataya. Maraming salamat sa oras na ibinahagi mo sa amin. Naway pagpalain ka ng sagana ng Panginoon at naway ang iyong tahimik na pananampalataya, kahit hindi napapansin ng mundo, ay patuloy na magningning sa harapan niya. Hanggang sa muli.